Wala palang higaan si Kenny pag dito na.
Nanginig ka? Bakit nanginginig ka?
Na selos.
Nanginginig ka?
Selos, selos.
Nanginginig siya.
Heart! Heart, heart! Hindi, gusto niya magpakalong. Oh. Oh, yan, yun. Oh. Yan si Beauty.
Wag, wag kang mag-away. Mag-away, mag-away, mag-away.
Mga selosa talaga mga. Gusto lahat magpakalong. Gusto, sige, papakalong din lahat sila. Paano pakalungin mo?
Wag ganda. Wag ganda ha.
Isa-isa, oh.
Wag ganda ha. Wag ganda. Wag ganda, wag ganda. Wag ganda. Cute, ano, Biba, wag bang. Wag bang.
Yan, oo. Gusto lahat pakalong.
O, si Bibang naman.
Yan, si Biba. Si Biba na walang mata. Biba na walang mata. Oh.
Ganda.
Kahit na wala siyang mata, pero super kulit-kulit. Sobrang kulit niya ni Biba. Kahit na wala siyang paningin, oh. Hula-hula na.
Bulatihin yan.
<laughs>
Bulatihin ito eh. Bulatihin ito eh.
Kulit-kulit yan eh.
Di ba na?
O, si Ganda.
Maganda. Ano ganda?
Ganda naman. Lahat talaga <laughs> sila. Kailangan kakalungin.
Ito yung barnardo mo.
Ganda. O, si Creamy.
Ito yung si Creamy, tulog daw siya.
O, Creamy, ikaw naman karga doon. Talaga yan. <laughs> Tatalon talaga yan. Oh. Si Beauty. Ay, oh, sobrang sweet yan, oh. Sobrang sweet yan si Beauty. Oh, napaka-sweet. Napaka-sweet. Sweet, sweet. Ay, Choco, tatulog na.
Meme!
Ayan, si Creamy. Pakalo. Harot-harot talaga si ano, Cuties.
Cutie! Huwag mong guluhin yung kapatid mo.
Kulit.
Cutie!
Yan, si number 1 pakalong yan.
Mimi, pinakamalinis na alaga namin. Hindi kumakain ng butong.
Sa mahilig pakalong eh. Okay na, tulugan na.